Papadpad.
Nandito lang ako ma'am oh.
Oh, ayan oh. At sabi mo, nandito ka na, nandyan ka.
Nandito lang po ako ma'am oh.
Tapos naghintay kami dyan, tapos umalis ka.
Nagtatanong lang po ako ma'am, nandyan po ako.
May anak kasi ako, pupunta siya doon.
Opo, pero nandyan lang talaga ako ma'am.
Ako, dumiretso ka sa ano.
Opo, kasi yung pin ma'am, sinabi niyo po sumobra po ako. Pasensya na po ma'am, pero galing nandyan lang po ako ma'am. Kasi wala po nakalagay.
Wala nga, lumabas ako, wala ka na.
Opo ma'am, pero nandito lang po ako.
Ano yan? Urgent yan.
Doon na po yung payment ma'am.
Urgent yan, kuya.
Tapos ng court meet up sa Joel Store. Takot ako pumasok ha, kinakabahan ako. Eskinita to ha. May daanan nga. Joel Store, lagpas daw ng court. Asan yung court? Court, court. Uy, dog show, cute mo naman. Pumasok na naman oh. Lagpas daw ng court. Oops. Ah, dali na sa Manila to. Urgent daw eh, sabi ni ma'am. Wala, kailangan mo talagang habaan pasensya mo. Bibwisit ka na lang talaga.
I'm calling. Yeah, maybe I'm selfish. I want you to myself, I can't help it. All my, yeah, maybe I'm selfish. You're my ladies, and I can't.
Gandang hapon mga kosa. Ito na naman si Hapon Warrior. Nagbabalik na naman. Nakakuha na tayo ng first booking natin. Dito galing sa Luzon. Bale, dito pala tayo ngayon sa QC. Going to Manila. Espanya lang. Pumunta ng UST. Nag-plus, nag-add si sir. Kalimutan ko na kung magkano yung rate eh. Wait. 180 pala. Sarap. Espanya. Bale ano to? Mga kosa, dry seal yung papadala sa atin. Medyo traffic na talaga dito pag ganitong oras. Eh wala, ganitong biyahe yung pinipili nating oras eh. Magaling. Ut. So pupunta si kuya. Yung pala, nagpalit pala tayo ng handle grips natin. Nakita ko na, natripan ko lang yung kulay gray. Ariete. <laughs> Tapos, inabot kasi tong domino ano natin eh, quick throttle. Ah, napansin ko kasi parang issue na daw to, yung sa may kabitan ng cable. Kayo guys, mga sino yung mga naka-quick throttle dyan, paano naman? Pa-comment naman.
Tapos yun din pala, kung mapapansin nyo pala yung last upload natin, medyo parang naka-zoom yung camera. Hindi ko kasi na-on yung wide angle. Tsaka yung distortion calibration. Kasi tawag dito, imbes na ma-reset ko yung, ma-reformat ko yung SD card, ayun, na-reset ko yung mismong action cam natin. Kaya sorry mga kosa. Ngayon, mas quality na ngayon yung ano natin, kuha natin. Maganda na yung angle.
Papadpad.
Nandito lang ako, ma'am, oh.
Oh, ayan oh. Ay, sabi mo, nandito ka na, nandyan ka.
Nandito lang po ako, ma'am, oh.
Tas naghintay kami dyan, tas umalis ka.
Nagtatanong lang po ako, ma'am. Nandyan po ako.
May anak kasi ako, pupunta siya doon.
Opo, pero nandyan lang talaga ako, ma'am.
Oh, dumiretso ka sa ano.
Opo, kasi yung pin, ma'am, sinabi niyo po, sumobra po ako. Pasensya na po, ma'am, pero galing, nandyan lang po ako, ma'am. Kasi wala po nakalagay.
Kaya nga, lumabas ako, wala ka na.
Opo, ma'am, pero nandito lang po ako.
Ano yan? Urgent yan.
Doon na po yung payment, ma'am.
Urgent yan, kuya, pa.
Hello po. Sa Coffee Project po mismo, sir.
Apo, dito sa kanto.
Ah, nandito po ako, sir. Nandito na po ako. Bali, 180, sir. Thank you po. Yun, nalagpasan na rin natin yung unang pagsubok, <laughs> mga kosa. Na-deliver na rin natin yung item. Sayang, hindi natin pwede sabayan dahil urgent. Okay naman, dahil 180 naman yung ano niya. Yung fare. Ngayon, meron na tayo nakuha pang second booking natin, guys. Papunta naman to ng ano, BGC. Lalamove po. Papunta.
Pangalan ng ano,
Hindi po nakalagay. Pero ang nakalagay po is Charis.
Opo.
Tapos yung pupuntahan po is Aiza Paredes. Papunta po ng My Stay BGC.
Bigas siya, sir. Nasa 20 kilos.
Ah, 20 kilos. Sige po, tignan ko po.
Ano po?
Ayun po.
Opo.
Ayos ko lang po yung motor ko.
Gawin mo na lang.
Kaya niyo po ba? Ako na lang.
Ayuda kasi yan dito. Binigay namin sa kasama namin. Ah, dyan na sa ano.
Sa harapan.
Baka yung tali, kuya, baka hindi masyado mahigpit. Higpit naman niya. Baka hindi ko masyado mahigpitan.
Eh. Tape ko na lang para sigurado.
Sige po, thank you, ya.
Bali po, ay, excuse po. Sino po yung nag-book siya po? Yung drop off po yung nag-book.
Ah, hindi po.
Kayo po ang nag-book.
Yung ang nag-book niya nasa top.
Yung pupuntahan po. Ah, okay.
Tapos ang i-drop off niya dun sa inuuwian niya.
May ano sir, pick up location. Kausap ko po yung mother niyo po. Ah, bali cancel na to. Okay sir. Pero marunong kayo mag-cancel sir. Service ano, maano kasi doon sir eh. Ewan ko, minsan kasi mabagal talaga yun eh. Sige sir, ano niyo na lang sir. Sige, okay lang sir, walang problema sir. Ano niyo na lang sir? Sige sir, cancel niyo na lang sir. Okay lang sir, taga dito lang din naman ako sa Sampaloc sir, walang problema. Sige sir, sige lang sir. Sige po, okay lang sir. Sige po, thank you. Yun lang. Yung pang double king, <laughs> double kill. <laughs> Pang double booking sana natin. Napurnada dahil canceled na pala dapat yun, sabi nung customer. Kaso problema nga is nagreklamo nga siya kay Lalamove. Nagreklamo siya, ang tagal daw ng service. Yung mga agents daw, balagbag tuloy. Ang tagal daw ng response. Kinakancel na nga ni sir, kawawa naman si sir. Pero okay lang naman din kahit na ano tayo. Medyo naabala. Sayang din, umasa tayo. So yun, ito na lang, ano muna. Hindi na muna natin double booking to, nakakahiya naman doon sa customer. Punta tayo ng BGC ngayon. Let's go mga kosa. Ano sir? Baka tumumba eh.
Kaya lang, sir. Nakang barya, sir. Bye. Thank you, sir. Thank you po. Thank you po. Laki ng tip ni sir. 113 lang to. Laki ng tip, 70 pesos. Sir, maraming salamat, sir. Saludo ko sa inyo, sir. Yes, amount settled din. 113 lang, oh. Thank you, Lord. May nakuha tayong booking galing dito sa Taguig papunta ng Manila. Pabalik ulit doon. Same ng location. <laughs> Espanya ulit. 850 meters away lang. Tara, kunin na natin to. Oras na ba? Time check pala. 7:51 PM. Kaliwa tayo dito. Kalayaan. Let's go. Meow meow. Ma'am, Lalamove po. Pa, ma'am, yung dadalhin po sa Espanya, ma'am. May barya po kayo, ma'am? Okay na po. Thank you po. Thank you po, ma'am. Mama Faye. Mga kosa, pasensya na, hindi natin na videoan yung ano, drop off natin dito sa Sampaloc Grand Residence. Sa may Espanya, dito sa may Espanya. Inabot kasi tayo ng ano eh, no? Nakakapote tayo. Tapos yun, kawawa naman yung shoes ko. Basang-basa, magaling. Galing kasi tayo ng QC. Eh, hindi natin dala yung Crocs natin dun. Dog show! Hindi natin dala yung Crocs natin. Kaya yun, subukan kumuha pa ng isang booking. Uwi muna tayo sa bahay. Since malapit naman sa bahay ito, papalit na ako ng Crocs. Dito wala na yung ulan. Kanina malakas sa BGC. Tsaka sa Makati. Mukhang malakas din naman dito. So yun, tara samahan niyo muna ako. Uwi muna tayo ng bahay.
Gandang gabi mga kosa. So yun, na nga, pinasukan tayo ng booking alas 10 na. Ang dami pa rin booking na pumapasok. Thank you Lord. Kunin natin yan dito sa Dangwa. Tapos dadalhin ng Makati. Sana makapagsabay tayo. May ano pa to? May high demand. Bali nasa 200 pesos, 200 plus yung ano niya, yung fare niya. Panalo. Tara, samahan niyo ako guys. Malapit lang to. Grabe, ano meron kay Lalamove ngayon? Kahit wala akong box, ang dami pumapasok na booking ah. What? Sana all may ka-date. Grabe mga kosa, ang dami nito. Tatlo pala to. Tara, dali natin sa Makati to. Lalamove po sir, mag-drop off.
Full stop, sir. Alam mo yung intersection? O, bago ka mag-go, mag full stop ka muna ha.
Opo sir. Okay po.
Maraming intersection dyan.
Thank you sir. Ah, part pa rin pala ng Dasma Village to. Pwede kabilaan pala yung Dasma Village. Full stop. Oh, full stop na ako. <laughs> Nang asar eh. Lamig dito. Ang dami kasing puno eh. Dalawang side pala tong Dasmariñas Village. Oh, sana magbigay ng malaki dito. Sir, Lalamove sir. Pwede ba dito sir? Ang dami. <laughs> Buti nga nagkasya eh. Sabi guys, dito pa rin tayo sa loob ng Dasmariñas Village. Tawag dito. Ay, hindi ko na alam palabas. Yung fare niya, may nag-add na siya tapos may ano na yun, may plus na yun. 200. Bali 201, 204 kasama ng additional. Pero ang binayad ni ma'am is 300 pesos. Ang dilim pala ng pwesto ko.
Start. Hindi ko lang kung nakikita nyo <laughs> kanina. Ayun, 204 yung rate nung ano. Yung rate ng fare, kasama na yung ano doon. May addition, may plus na yon. Pero, galing Makati lang yun. Ah, galing lang ng ano yun ah. Galing lang ako ng Dangwa, papunta dito. Sa Dasma Village. Eh usually kasi pag mga Makati, 100 plus lang, 105, ganyan. Tapos 200 something na dahil may surge to, may high demand. Pero, ang binigay sa akin ni ma'am, 300 pesos, grabe. Tapos ang laki ng bahay, <laughs> nakakalula. Tapos yun, ay na ano pa, nakakahiya. Hindi ko na picturean yung item kasi dahil binababa ko na, hindi ko na na-picturean dun sa may tao ni ma'am. Ang ginawa ko, nagpaalam ako na kung pwede bang picturean yung mismong gate para may proof ako na ano, na-deliver ko para kay Lalamove. Grabe, nakakatawa dito. Kabilang side pa pala ito ng Dasmariñas Village.
Your Maunis?
Apo. Yung license po.
Maunis, tingnan niyo.
Thank you, sir. Okay na po. Thank you po. Okay guys, time check pala tayo. 12:03 AM na. 12:03 AM na dito sa may ano, gauge ko. Sa panel ano, sa <laughs> tawag ito, sa panel ng motor. Pero ang totoong oras is 11:48 PM. So inabot tayo ng 11:48 PM sa pag-deliver dito sa Lalamove. Then maraming salamat sa iyo, ma'am. Isa kang alamat na merong pamagat. <laughs> Maraming salamat, ma'am. Yung 200 lang yung fare, ginawa mong 300. Grabe, napakalaki ng bahay. So yun, maraming salamat guys. Sa mga hindi pa nakasubscribe dyan, hit nyo na yung mukha nyo sa subscribe button. Tapos, huwag mo na rin kalimutan pindutin yung notification bell para kumalembang yan sa mukha mo. Dito ko na pala tatapusin yung vlog natin.
But wait! There's more!
Mga kosa, hindi ko pala tayo tapos. Meron pa tayong kukunin dito sa Sampaloc. May pumasok na naman booking. Kuha lang ng kuha. <laughs> Galaw na may booking pa rin, dami. Manila, Manila. Alinos, oh.
Dadalhin na ng Techno Hub. Tara, let's go! Balikan ko <laughs> pag nandun ako sa pick-up location. Papunta pong Techno Hub, ma'am.
Apo. Ano pong nakapangalan sa kanila?
Zen po.
Ah, okay. Sila na magbabayad, di ba? Kuya, nakalagay ba dyan?
Apo. Sila po ba nag-book, ma'am?
Opo, sila.
Ayun. Picturean ko lang yung item na lang po. Ayan. Okay na, ma'am.
Ayan.
Ano po ba laman nito, ma'am? Pagkain?
Pagkain lang.
Wala po ba matatapon?
Ah, wala, wala.
Sige po. Thank you po. Nagpalit na lang ako eh. Matapon din. Ako din, ganoon din. Basang-basa yung sapatos ko. Tapos umuwi muna ako dito. Ito muna ako. Biglang umuulan ng malakas, no? <laughs> Lalamove po, ma'am.
Magkano po?
Picturean ko lang po, ma'am. Check ko lang po, ma'am. Kano to? 127 po. 127. 70. 73. Ilan tres.
Thank you.
Thank you po. Thank you po. Yun, bale guys, nako, ano, nabigay na natin yung drop off natin. Saktong alauna. Tapos, yun, may pick upin tayo ngayon sa Culiat. Tapos papuntang ano, sa Uyo. <laughs> Ang galing mo. Ang galing mo, Stong. Anong oras na? Lalamove pa rin. GCash payment daw plus tip. O, edi kunin natin. Okay na po. Thank you po.
Ah, last na to. <laughs> Iuwi ko na to pagkatapos ito. Promise. <laughs> Balikan ko lang kayo mga kosa pag nandun na ako sa ano, drop off. Takot ako pumasok ha. Kinakabahan ako. Eskinita to ha. May daanan nga. Joel Store. Lagpas daw ng court. Asan yung court? Court. Court. Uy, dog show. Cute mo naman. Pumasok na naman oh. Lagpas daw ng court. Oops. Lagpas ng court. Yes, Joel Store. Meron na sari-sari store.
Sa taas tayo bibili, te.
Takot po akong pumasok dito eh. Kasi pagtingin ko eskinita.
Ah.
Sabi ko ano, may papasukan ba? Buti meron, may nakalagay pa sa notes.
Wala kuya. Eh, bakit number ko? Tanga. Kuya, 09. <laughs>
75
Tama nga, lutong na. Tanga. Ah, kuya.
0410 10 466.
04 1 466. Magkano ito, kuya? <clears throat> Hindi na pa rin dapat eko ko. Hindi naman natin.
So ito na talaga mga kosa. Ha, ito na talaga. Dito ko na talaga i-end yung vlog natin. Bale yun, nakakuha pa tayo ng dalawa, tatlong booking pa. Dalawa pala. Tama. Siguro naka 1,000 rin yata tayo. 1K plus. Ng ganitong oras, nag-start ako 4:30. Oh, magka 5 PM na. Inabot tayo ng ganitong oras, grabe. Grabe yung booking ni Lalamove ngayon, ang dami. Kahit wala kang lalabag. Thank you, Lord. So yun na nga, ulitin ko ulit ah. <laughs> Kung di ka pa nakasubscribe, hit mo na yung mukha mo dyan, alam mo na yan. Tapos paluin mo yung kalembang, notification bell, alam mo na yan. What?
So maraming salamat guys sa panonood and God bless.
I look at you and it's easy to see. You are that someone I've been trying to meet.